Yun, nanggabagan kami. Tapos yun, nakabuo kami ng four five.
Sayang lang. Sayang.
T-shirt tsaka uniform kaya fifty.
Wait lang, sayang yung four five.
Hmm, okay lang yun.
Hindi ako panalo.
Yabang talaga nito, no?
Hindi ako first.
Pinatalo pa kami sa picture frame. Naghubad na ako lahat-lahat.
Eh, picture nga, tapos gumagalaw ka. Oh, may picture bang gumagalaw? Sige nga, kumuha ka ng picture gumagalaw.
Ha? Gumagalaw ba ako nun?
Oo. Pana, panalo na dapat talaga kayo nun eh.
Kasi ang, bi- ang bigat ko. Saan?
Eh, sabi ko gumagalaw ka talaga.
Yung saan? Sa anong ano?
Yung pangalawa,
Anong pangalawa?
yung may buhat-buhat kayo, yung binuhat mo yung ano.
Yung bigas? Yung sa bigas?
Hmm, yun.
Ano bang hinubad mo?
Yun.
Naghubad ako yung sa boxing eh, no? Ang laki ng katawan eh.
Doon kayo nanalo eh.
Panalo talaga kami dun, Dad. Yung sa ano, yung eksena sa loob na ano, na yung laban ni Pacquiao.
Laban ni Pacquiao.
Naghubad talaga ako. <laughs> Ano talaga namin, panalo talaga yun kasi kami lang nakaubad eh.
Hmm?
Talagang boxing na boxing dating eh.
Sa bigas, panalo dapat kayo eh. Gumalaw ka.
Ang bigat kasi.
Oo.
May dalang sako, N F A rice. Pero doon, doon lang kami nanalo sa ano eh. Yung huling-huli, yung second.
Pangilan ba kayo doon?
Nanalo kami dun sa ano, dun sa Kamikaze. <laughs> Yung gano'n ako. Kamikaze, ginawang gitara yung ano eh, no?
Sabi nga ng ano, dancer ka doon, hindi naman pero kami kasi.
Kamikaze na tumatambling si ano, Kulot.
Yung break dancer.
O kaya, tumatambling kaya yun. Daya nga ng mga nila Ate Jennifer eh, spirit sila eh.
Siyempre, may maganda doon eh.
Maganda.
Si ano, si Vanessa.
Ah, si Vanessa.
Hindi tinuhog mo rin yan.
Si Vanessa.
Oo, ang dami oh.
Ba't, ba't paano mo naging showtime si ano?
Sino? Si Nicole?
Oh.
Text ko lang yun. Dahil nga tayo, kukuha na ang face eh. Joke lang.
May ganito ako sa bahay. Isa.
Bibigyan naman ako ng Joel eh.
Dito sa kanila, ang ganda eh. So,
Yun yung pambata. Saan yung bronze? Ito yung ano.
Sa baba.
ilan ba member mo?
twenty-six.
Oh, kulang pa.
Ah, quinse yung ano Joel. Diba? quinse.
fifteen, twenty, oh.
fifteen.
Anim pa.
Meron pa kaya, humingi kaya ako dito sa kabila. Sampu. thirty. Yung matitira sa akin.
Sabitan mo yung sarili mo.
<laughs> Ano yun? Cooler.
Tulog ka.
Malakas talaga ang trophy pag ano no? Pag, tawag dito, pag bakasyon.
Bakasyon.
Pag mga palaro.